So ito naman guys, ang pangatlong masakit na parte sa likod natin. Ito yung malapit sa may kilikili.
Meron naman dito na dito ang site nila.
Kung natandaan nyo, yung una nating uh, topic is yung sa gilid ng shoulder blade.
After natin dito una, diba? Dito una, gumawa.
Tapos, uh, sa upper back.
Tapos, sunod dito, taas.
Yan, yung mga unang uh, topic natin guys.
Diba? Tapos, meron din dito.
Panoorin nyo sa mga hindi pa nakapanood. Yan yung mga naging topic namin noong nakaraang araw. So, dito naman tayo sa may gilid na sa kilikili.
So, paano natin yan? Hanapin yung site na yan.
Ito yung mga kadalasang sakit pag uh, ikaw ay nagbubuhat o pwede rin yung ano, pag ikaw ay barbero, yan yung kadalasang site na yan.
Ayan. Tapos pa rin tayo.
Tapos kahit sa therapist, yan din ang kadalasang sumasakit sa amin, yung side na yan.
Ito yung hanap natin.
So para hanapin yan, ikot muna tayo dito sa shoulder blade, paikot. Tapos yung pinakadulo niyan, shoulder blade, doon nyo siya mahanap yung masakit na parte na yan ng uh, likod.
Sige. Ulitin natin.
So ulitin natin, paikot sa shoulder blade o sa may scapula, tapos yung pinaka dulo, yan yung madalas sumasakit din.
Ayan. Ayan. Dito.
Ito yung reklamo na sa akin lagi nung kasamahan kong ano, barbero. Lagi sumasakit yung part na yan dyan sa may kilikili niya.
Pag nahanap mo na yan,
Siguro kakagupit niya ng buhok.
ayun.
So pag nahanap niyo na kung saan yung masakit, doon uli nyo uh, diin-diinan. Dandahan lang hanggang sa masanay yung mamassage nyo. Tapos sa kanto nyo diin-diinan ng paunti-unti. Ganyan lang paulit-ulit, massage nyo hanggang sa unti-unti na siyang mawala. Meron akong kaibigan dati na therapist na dyan yung madalas masakit sa kanya, yun yung trigger points niya. Pwede rin ibaba yung sa kamay tapos uh, i-massage nyo galing sa may braso pataas. Kasi minsan yung site na yan, uh, dami na rin yung pati braso natin eh. Minsan nga nagkakaroon pa ng frozen shoulder dahil lang sa masakit dyan.
Site na, hindi.
Hindi na maitaas yung ano, kamay dahil masakit nga siya.
Wala ka kasing site. Ilang minutes, Mike?
Kaya yung part na yan na masakit, kailangan din talaga siya mawala agad. Dahil yun nga, hindi ka komportable pag ano, may sakit ka naramdaman, di ba? Hindi ka magagawa ng maayos. Ganyan lang paulit-ulit. Ginamitan ko pala siya ng thumb guys. Halos thumb na lang din ang gumagawa dyan. Tapos may kunting hagod gamit yung mga palad. Tapos uh, may knuckles din pero walang pressure.
Hindi ko masyadong diniinan yung part na yan kasi medyo masakit yung part na yan pag diniinan mo eh. May knuckle siya pero ano lang, yung hindi masyadong madiin. Wala halos pressure. Madali lang naman kasi siya hanapin. Pag nakita mo yung masakit dyan, tapos na pag napindot nyo na, nawawala siya agad yung sakit. So, ayan lang guys ang ating massage tutorial for today. Sana nakatulong na naman tong video na to sa inyo. At maraming salamat po sa mga lahat na nag-comment, mga positive feedback po sa aking YouTube channel. Sana patuloy nyo po akong tangkilikin at patuloy nyo pong panoorin ang aking mga video, mga massage tutorial videos. Hanggang sa muli, maraming salamat.
Five? Four pa lang. Five, okay na.
Saan ko na yun? Yes.